Hmm. Uh, shout out guys, uh, pupunta naman tayo guys sa ano, uh, ating pinapagawa na bahay. Ito yung daanan, no? Dito, papasok tayo dito. Yan ang ating daanan dito. Uh, okay na to kasi wala naman tubig. Uh, matigas na. Matigas. Igib. Uh, yan, damihan mo igibin mo ah.
Apo.
<laughs> Benta mo sa walang tubig. <laughs> Yan, akyat na ako dito. Malapit na ako dito sa bahay. Yan. May computer dito. Yan, ha, akyat tayo dito. Yan o.
Tabi ko na ka nakaubusan.
<laughs>
Tapos mahalo. Sa akin mo nakahalo na nagabako pa na.
Kaya sabong, pinagalitan ko, sabi ko, tarantado ka. Ito nahiya. Magkamag-anak kayo, tapos alam din sa probinsya. Dapat kayo pa nga magtulungan.
Kasabanga para tambah tilapia pasa-pasa ko.
Hmm.
Iya di balik ah nanti gua di bantang. Bapak ini mati mata dia orang
<laughs> Tulog. Pade, special si Tong. Ah. Ha. Sira. Okay na. Malalim ang tubig, oh. Oh, oh.
Malalim ang tubig.
Oo, malalim.
Nakita mo? Oh, yan, oh.
Amin na pa.
Oh.
Boy, may bu, may basket ka na.
Ah?
May basket.
Oh. Tingnan mo yan.
Oh, di ba?
Ah, ina mo.
Kuha ng basura.
Ate ang barko.
Oh, di ba may sasakyan ng bus?
Ha?
Lalim na pala na yan.
Malalim pa yan.
Di ba, Lola?
Ay.
Malalim pa yan.
Tubig?
Oo.
Oh, yung barko.
Hindi mo nakita dyan, ha?
Ay, yung barko, yung barko.
Wow!
Ah.
Bakit ka na dyan, barko? Andito siya sa akin, kalapate!
Ah.
Doon sa ibang bansa, malinis.
Nakalunod yan. Ayun na yung lipin na nalunod.
Ah, kita mo yun doon, oh. Yun, oh, yun, oh.
Yan, ayan.
Ang laki sumakay.
Oh.
Hindi. Hindi yan lang. Bahal ko yan.
Ano ba?
Ay, airplane, ayan, airplane, airplane.
Saan?
Ayun, oh. Ay, airplane.
Nga. Yun ang buto.
Tubig.
Pangpatay lang buot. Ah, ang bigat. Nakalunod sila yan. Ano yan? Ang ganda yan daw ng tubig. Maligo tayo dyan.
Ha?
Oo. Maligo tayo dyan.
Ayan, oh, ginagawa yung kalsada, oh.
Ito may tao pa doon si Senator.
Ayan, oh.
Wow! May shark!